Tara guys, samahan niyo muli ako sa panibagong content na aking gagawin ngayon. Tara na at magchismisan at pag-usapan ang nangyari sa atin ngayong bakasyon. Bali 2 months naman yung bakasyon natin guys. Syempre may mga nangyari talaga sa atin na maikukwento talaga natin sa buhay natin. At ako naman, ang maikwento ko lang sa inyo, ina-vlog ko na. Hindi ko na kailangan marami pang sinasabi kasi nakwento ko naman na sa inyo ang nangyari sa akin nung bakasyon. Hindi talaga as in nagiging chill-chill lang ako nung bakasyon kasi marami din naman akong ginawa. At nung pagdating ko nga lang nung galing Baguio, dun nga lang ako naging chill-chill na lang. Before talaga bakasyon guys, hindi ko talaga naisip na mag-work ako ngayong bakasyon kasi nakaplanado na talaga sa akin yon na kailangan kong magkaroon ng maraming pundo sa account ko kasi gusto kong makasama yung pamilya ko. I-share ko lang sa inyo guys, nung bakasyon nga pala ay nagkita-kita kami nila Kuya David. Matagal ko nang pinangarap na magkita kami kasama yung pamangkin ko. At sa wakas, nung bakasyon nagkita nga talaga kami at nakasama ko ng matagal yung pamangkin ko. Sa loob ng 1 month na yon, nagkaroon kami ng memories. Alam nyo naman guys, hindi kami nagkikita-kita doon kasi nasa malayo silang lugar. Kung napapansin nyo naman yung mga my day ko minsan, tatlo lang kami nila mama at ni Kuya Bray. Yung isa kong kuya wala at yung pamangkin ko at yung asawa ng kuya ko. Tatlo talaga kami magkapatid guys. Yung isa kong kuya may asawa na at may anak na. Pero nung bakasyon, nagkita kami doon. Ang saya lang sa pakiramdam kasi nakita na kami ng personal, hindi lang sa video call. Masarap pala sa pakiramdam magkaroon ng pamangkin. Yung feeling na kahit hindi kayo close pero may naaasar ka talaga kahit papaano. Alam mo yung naaasar mo siya sa kahit anong asaran guys. Umiiyak lagi yung pamangkin ko. Ang sarap sa pakiramdam pala magkaroon ng pamangkin. Sa totoo niyan guys, kaya ganyan ako kasaya at ganun lang talaga ako ka-excited na magkaroon ng pamangkin kasi first time ko talaga magkaroon ng pamangkin sa tanang buhay ko. Hala, sino ka dyan? Masaya talaga ako kung mapapanood mo man to, Kyle. Paglaki mo, masaya si tita. Hindi lang masaya, sobrang saya pa na nakabanding ko yung pamangkin ko. Parang nawawala yung stress ko, parang ganun ba? Kaso, konting time ko lang nga pala siya nakabanding kasi pumunta agad ako ng Baguio nung time na parang 1 week lang ata yon kami magkasama. Pero pagbalik ko guys, nakabanding ko naman siya ulit kasi bumalik talaga ako ng sadya para maabutan ko nga yung pamangkin ko dito kasi pauwi na din sila. At ayun nga pala sa mga oras na yun, nagluluto nga pala ako dyan kasi may pasok nga pala yung kuya ko. Pinakita ko nga pala sa inyo yung takip ng cellphone ko kasi sa totoo niyan yung cellphone ko nahulog nga pala at nabasa. So ayan, kagagawa ng vlog talaga to. Cherries! Minsan talaga guys, kapag nagsisimula ka palang mag-vlog, may nangyayaring mga ganyan, nahuhulog yung mga cellphone, nababasa, mga ganun. Kasi ikaw lang naman yung magbibideo sa sarili mong gawa. Gawa nung wala ka namang taga-video kasi simula mo pa lang, ara sino ka dyan.
O, pero okay lang, masaya naman ako sa ginagawa ko. Parang napalayo na ata tayo sa kwento natin, guys. So ayun na nga, sa gaya ng sabi ko kanina, wala akong masyadong makwento pero ang dami ko palang nakwento pa. Ibig sabihin, nakwento ko na yung buhay ko. Wala sino ka dyan. Sige na guys, mag-like na kayo dito kasi nakwento ko na yung buhay ko nung bakasyon. At kung mayroon man kayong kwento dyan, mag-comment lang kayo sa baba. At bago po ako magtatapos, gusto kong mag-thank you sa lahat ng mga taong sumusuporta sa akin at sa lahat ng taong nagbe-views nito at nagla-like at nagko-comment. Thank you so much talaga sa inyo guys. Kasi kung hindi kayo nagaganon, naku, walang mapala yung pag-ano ko, pagbablog ko. Kaya maraming salamat sa mga comment nyo at sa mga like nyo. At tuloy-tuloy lang po tayo. Kaya ako nagginaganahan mag-vlog dahil sa inyo. So sana suportahan niyo pa po ako guys sa mga vlog ko. At sana wag kayong mawala dyan, di ba? So ayun na nga, sa mga gustong mag-vlog dyan, sige mag-vlog lang kayo, mag-vlog tayo kung saan tayo masaya, eh di doon tayo, di ba? So ayun na nga, hanggang dito na lang guys, napadami na yung mga sinasabi ko. Thank you sa lahat ng mga nanood at sumusuporta. Tuloy-tuloy lang po tayo at ginaganahan talaga akong gumawa ng content dahil sa inyo eh. Sige guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli, abangan ang mga susunod kong video. Bye bye guys. Thank you for watching everyone.